Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat o magandang araw. Dahil birthday ko ngayon guys, ay magluto tayo ng duck meat o pato. Dahil thirty-nine years old na tayo, ay magluto tayo ng duck meat na thirty piraso o thirty-nine kagutad. Panoorin nyo na lang guys, mayroon akong niluto, thirty-nine kagutad. Guys, tingnan natin ang ating nilutong duck meat o pato. Guys, punta na tayo sa ating maliit na kusina. Guys, oh. Ito pala guys ay isang inaya, inahin, inahin na pato. Tingnan nyo guys, thirty-nine na piraso na karning ng pato. Takpan natin. Sa iba guys, yung nagbe-birthday, nag mayroong eighteen candle, twenty-one candle. Sa mga teenager yun. Sa atin ay may edad na tayo, thirty-nine. Ayun, thirty-nine pieces or thirty-nine na gutad na duck meat. Dahil wala tayong pambili ng lechon, wala tayong pambili ng panghandaan. Dahil hindi pa tayo nagkasahod dito sa YouTube at Facebook dahil nagsisimula pa lang tayo. Wala pa sa masyadong mga subscriber at followers. So guys, sana panoorin nyo lang hanggang dulo ang ating video. Shout out na rin guys sa ating mga new followers, new subscriber, solid supporters of silent viewers. Shout out sa inyong lahat. Magbalik na ako sa aking pagbablog guys. Kahit ano ang aking i-content, sana panoorin nyo to. Panoorin nyo ang aking mga video. Tulungan nyo po ako para umangat. Shout out na rin sa ating mga O F W. Sa lahat ng O F W. Shout out sa inyong lahat. Nakauwi na pala tayo guys sa ating kubo. Galing siyudad. Ito pala ang kubo ko guys. Sobrang damo na. Yan.
Ito na guys, ngayon lang tayo nakabalik dito guys. Ito na ang ating kubo na maliit. Yung sa looban guys ay ano, wala nang tindahan. Ito na. Yan. Kwarto na yan, tsaka yung maliit na lamisa. Wala nang tindahan. Guys, ato nang tanahon guys, kay murag hapit na ni maluto. Ah, guys oh. Murag luto na gid siya guys. Okay na siya. Dila nato paubsag sabaw kay murag lami ang sabaw. Takpan kay ato nang sukaron. Sukaron na nato guys. Pikas balay kay tuara didto ang mga mukaon. Guys, ngaon day ta. Tara guys, oh, ang pato guys. Magani guys kay na nag-sponsor sa ato. Ngaon ta guys. Hmm. Hmm. Hmm, pa nga. Happy birthday to me.
Wow.
Na.
Salamat sa inyong pagtanaw guys.